What's up mga kagala? Pahinga naman tayo sa mga food vlogs at cafe vlogs. Ngayong araw, ipapagroom natin ang alaga namin na si Ramen.
Papagroom no? Papagroom ligo? Ha? Papagroom? Papagroom si Ramen? Oh, nasagot naman na. Let's go, Papagroom. Let's go. Tara, tara. Oh, Papagroom si Ramen. Oh, Papagroom. Let's go. Oh, very good.
Dadalhin ko kayo sa isang high quality pet salon na perfect para sa grooming ng ating mga alaga. Tara at samahan nyo kami dito sa sikat na pinupuntahan ng mga celebrity na pet salon. Kung gusto niyo ng magandang service at siguradong maaalagaan ang inyong mga fur babies, ito ang lugar na para sa inyo. Dito sa JC Dog Republic, ang mga staff ay well-trained at maingat sa bawat pet na pumupunta dito. Malinis at maliwalas rin ang salon na ito, kaya't komportable ang pets natin habang ginugroom sila. Plus, gumagamit sila ng high-quality products na safe at gentle para sa ating mga alaga. Kaya't walang dapat ikabahala ang mga pet owners. Nag-o-offer rin sila ng iba't ibang needs ng ating mga alaga, mula sa mga gamit tulad ng leashes, collars at pet beds, hanggang sa mga masasarap na treats na siguradong magugustuhan ng ating mga fur babies. One-stop shop na talaga ang JC Dog Republic para sa lahat ng needs ng ating mga pets. So kung gusto nyo maranasan ang high quality grooming service, bisitahin nyo ang JC Dog Republic. Overall, maganda ang experience namin dito. Ang aking fur baby na si Ramen ay super happy at fresh na fresh pagkatapos ng grooming session. Salamat sa mga staff dito na talaga maalaga at mahuhusay sa kanilang trabaho. Maraming salamat sa pagsama sa akin ngayon mga kagala. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like, comment, share, subscribe at click ang notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na vlogs. Comment din kayo kung may iba pa kayong recommendation na pet salon na gusto nyo i-feature ko. Dito na magtatapos ang vlog natin mga kagala. Stay safe, stay happy at spread good vibes. Ingat kayo palagi at kita-kits sa susunod na vlog. Peace out!